Samantala, Sir Nison, ito naman pong si MP Commander Bravo, eh, muli pong bumisita kay Chief Minister Macacua para po sa pagpapatibay ng ugnayan at kapayapaan sa Bangsamoro. Bombo Sai Olis para sa buong detalye.
Muling bumisita sa opisina ni Bangsamoro Chief Minister Abdulraof Sammy Gambar A. Macacua si Member of Parliament Commander Abdullah Bravo Macapaar upang personal na makipagkamustahan, makipagpalitan ng pananaw ukol sa mga isyong mahalaga para sa kapakanan at pag-unlad ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa kanilang pagpupulong, tinalakay ng dalawang lider ang mga kasalukuyang isyu at adbokasiya para sa kapayapaan at kaunlaran ng rehiyon. Ayon kay Chief Minister Macacua, ang patuloy na dialogo at bukas na ugnayan sa pagitan ng mga lider ay mahalagang hakbang tungo sa pagkamit ng tunay na pagkakaisa at progresibong pamamahala sa Bangsamoro. Patunay ito na iisa ang ating hangarin ang makamit ang isang mapayapa at mas maayos at mas matatag na Bangsamoro. Ani ni Macacua sa kanyang opisyal na pahayag sa social media. Ang nasabing pag-uusap ay tinuturing na mahalagang senyales ng patuloy na pagtutulungan ng mga lider sa Bangsamoro sa gitna ng pagsubok habang pinapalakas ang pundasyon ng kapayapaan at inklusibong pag-unlad sa rehiyon. Mula rito sa Cotabato City, ako si Bombo Sai Olis, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!